Ayun na nga, naisipan ko magtapa. Are, ganyan paggawa, nakakita ako ng sariwang isda sa supermarket ay kakipagkangandang isda. Kaya ang pagtitinapa ha, yan ay i-steam muna ninyo. Yan, gayaan lang ang i-steam hanggang sa maluto, mga fifteen to twenty minutes. Ayan, kita nyo, naasbok-asbok pa. Kaya bago, ay si, dahil kami ay nasa abroad, ay di ka na pagagawa namin. Pinausukan ko naman siya. Yun nga laang, ay di naglagay ng pampausok sa ilalim. Good luck sa aking kawali. Ayan, pinapahiran ko ng tuyo at saka langis. Dahil dapat yan ay atswete eh. Yan na lang, tuyo lang ang pampakulay niya. At pag, ayan naman yung nakulay din talaga, nag, nagdidilaw-dilaw yan pagka nauusukan. Ang pinampausok ko, dahil ako'y nasa abroad, ay dahon na saging binili ko pa sa Thailand. Imported, bago i-deliver. Yan. Para baga nagsisilab sa ilalim ng kawali. Para mag-usok-usok. Bago nilagyan ko rin ng laurel iyan sa ilalim, guys. Gayon, pinapahid-pahidan ko baga ng langis. Tsaka kaunting tuyo para manilaw-nilaw ng kaunti. At mag-amoy usok din gawa nung sinisilab na dahon ng saging sa ilalim. Yan, kita ninyo. Kaya lang kadali ng paggagawa ng tapa. Ayun, nakita ninyo. Natuyo na. Abay, masarap daw. Pinatikim ko sa kasama ko din eh. Ay siya, sige guys. Yan, salamat sa panonood ninyo. Gayang gayaan. Madali lang ang magtapa ha. Uunahin, linisan ng isda. I-steam. Bago ng twenty minutos, pag na-steam na, saka naman uusukan. Siya, sige na. Ulitin lang ang gayaan. Ang pagpapausok ay nasa isang oras guys, ha? Siya. Hindi gaano tatalaga, tatagalan at baka masunog. Ah. Ay, gayaan. Pinasok, pausukan. Kita ninyo na mula-mula na ng kanya. At ang dahon ay, ang nasusunog yan ay nagdidilaw. Napatsi! Yan. Kita naglalangis-langis ng gilid. Kita ninyo na. Kaya lang pagtatapa. So, sige na guys. Ingat kayo palagi. Salamat sa panonood.